Mga kailog, kasama ko na sa ilalim ng tubig. Andun, medyo malabo lang yung ilalim.
Hindi mo parang sabi ko din.
Ay! Ginagaya ko na mga biglang, are, subano doon sa may tambo sa sumayad.
Tingnan ko, tingnan mo na. Tingnan ko.
Sabay umig ka, sabay sa puli. Sinisid niya mga kailog. Papanain niya para may suporta yung isang pana. Para lang hindi makaalpas. Kasi sayang to mga kailog.
Labo pa rin.
Hindi ba kapag katawan ano? Pero medyo matagal na rin kaya siguro hina na yun mga kailog. Malabo lang kasi sa ilalim kaya hindi rin natin mapukusan ng camera. So ito mga kailog, yung pagkakataon na hindi ko akalain. Basta sinusundot ko lang yun tapos umigkas yung pana. <laughs> Eh, dapat diretso sa butas. Kasi malabo eh. Kaya sinundot ko kung gaano kalalim yung butas eh, aksidente. Hindi ko alam na may laman sa loob. Napana mo na?
Hindi nga eh.
Hindi ba ka ba? Ay, wag, adjust ka. Adjust ka ng ano, kinapaan mo. Ako, malaki. Malaki. Maganda to mga kailog. Good size to. Kasi hinuhugot ko mabigat mga kailog. Mabigat, Bert. Subukan mong gayanin yung pana, ang bigat. Subukan mong gayanin dito. Ang bigat. Hinana siguro? Kaya lang baka hindi natin maano no pag kinugot.
Kunin mo, Bert, yung pana. Kita dito ang ulo. O, lintian mo.
Hindi, bumalik, bumalik.
Hindi, kita na dito ang ulo. Andito yung ulo. Kita na, dito, dito ka. Panain mo, sa ulo, malaki, Bert, malaki na. Mga 3 kilo siguro. Ano?
Dumapo.
Ay, lumabo. Kita eh.
Aka na, dumito.
Kita na kanina.
Kapit ko na kanina eh. Umatras eh.
Oh.
Umarap yung bilis na kanina.
Galawin mo lang kaunti yung ano, tunod. Kita mo yung ulo, segundahan mo yan. Akin na, akin na. Oh, segundahan mo yan. Kita na yung ulo. Malaki-laki na, Bert. Malaki na. Galawin mo yung tunod. Yung pinana niya naman ilog. Sabi sa'yo eh. Sabi sa'yo, itabi mo na. Sabi sa'yo, Bert eh. Malaki nga mga kailog. Sabi sa'yo eh. Malaki na eh. Ang ganda mga kailog. <laughs> Oh, malaki-laki na eh. <laughs>
Wala bisok ko na kat.
Sunod ko kanina, may tama yung Bert kanina. Kala ko rabo, nakaalpas. Oh, laki din eh. <laughs> Saan tama naman sa pana ko? Ay. Maganda ka tama? Atahe. Ha? Kaya pala lumalabas yung ulo. <laughs> Ang ganda pa ng patama mo. Ay, dyan na ano yan?
Bunga nga ko sana ka.
Baka may isa pa dun, Bert ah. Pag walang tama yan, Bert, ibig sabihin hindi ay yung tinira ko kanina. Tinama na yung kanina eh. Umano, bumalik.
Ganda tama eh. Bunga nga ko sana ano eh.
Lagutok. Kaya nga kakoy dun mo ano, eh, konting galaw ng tunod. Naulwa yung ulo.
Palabas na rin eh.
O nga ay, ano rin pala ayos din matama. Kala ko eh. Hindi maano eh, mahirap sigurado eh. Hindi balay ko bang matsambahan yan. <laughs> Sulit mga kailog.
<laughs> Hindi akalain na
Mama, ano?
<laughs> tumama. Ay. Kaya kalaki ka nahuli ni Marvin. Ay, hindi, Ambert, walang tama eh.
Hindi ko pwede.
Ha?
Baka yung kumagat na rin.
Hindi yan. Dalawa yan, oh, may mga anong paa eh. Ay, ang buntot.
Hindi nga kumag.
<laughs> Ay, pero ayos yan, no? Hindi rin gano'ng makalpas. Pero kung ano yan, ay pahirapan. Eh, mga kailog, sulit, oh, laki. <laughs> Pinagtulungan namin dalawa. Hindi ko akalain na nagtataka lang ako. May urabo yun dun eh, nawala kaya sinundot ko. Oh, yan ang ayaw ko pag nakagat ng gayaan. Kaya nga hindi ako nalamas ng ano niyan eh. <laughs> Sulit mga kailog, nakaisa agad kami. Kaya lang ito, hindi ko na nabidyohan to mga kailog nung ano, dahil sinusundot ko lang, bali pinatay ko rin yung camera para makatipid kami sa baterya. <laughs> Sabi ko sa pamangking ko, Bert, may tinama dun. <laughs> Kaya siya matapang sa igat, sa kapaan, kaya sa kanya ko pinasigundahan. Kasi ako hindi talaga ako pinapatulog pag ako nakakagat niyan ng igat. Hindi, ano mo lang Bert yung sima niya para tumupi, nahuhugot yan. Sumabit na yon, kaya hindi maikot. Ay, dadalawang kasalaang yun, hindi nila sa pangalawa din. Dito lang sa padalawa. Sinusundot ko. <laughs> Ginagayaan ko umigkas to dahil tumama sa ano, umigkas. Abay, pagkuha ko, kukunin kong tunod, gumalaw. Kako, uy, may tinama. Kumbaga hindi aksidenteng hindi inaasahan na pangyayari eh. Pag para sa'yo pala talaga eh. Ko, yung tinira ko dun, Bert. Nakaraan ah. Are oh, gay ang kalapad ang ano ng bunganga. Yan, gay ano. Pantay na nga. May isa pa dun, Bert, hindi yan yun. May tama yung kanina eh. Oh, tamot walang tama ano, malinis. Oh, may isa pa doon. May isa pa doon. Nahulihan ko yan dyan, malalaking urabo, dalawa. Baka ganito kalaki, Berto, na urabo. Yan, ganito kalaki. <laughs> Sulit mga kailog. Kachimpo kami dalawa. Madadagdagan pa to. Ah, salamat naman. At maya-maya na lang <laughs> ulit mga kailog.
Masaya lang ako, natutuwa ako kasi yung sa taas ng ilog na to, may tulay, malaki din yung tinira ko, talagang pinagpursigihan ko, hindi ko nahuli. Ganun pala, pag hindi talaga para sa'yo, hindi mo mahuhuli. Eto naman, sinusundot ko lang yung butas kasi may palo o may isda doon sa ilalim. Sinundot ko para lumabas, eh aksidente, pumitik yung pana dahil sumayad sa may pinakailalim sa ganto. Pumitik, eh, tinamaan siya doon sa katawan. Kaya paghugot ko, sabi ko, uy, may ano. Kaya alam ko igat, tinawag ko agad yung kasama ko para siya na bahala mag ano, dahil talagang nilalamas niya ang igat eh. Eh ako kasi talo ako ng kagat niyan. Hirap ako.
Kinutod mo diyan, kinutod daliri.
<laughs>
Baka ng kagat. Ay, putang na ka.
Lagitik yun. Tunod nga yung lagitik.
Mga kailog, maraming salamat ulit sa inyo. Hanggang dito na lang yung aming munting video. At maraming maraming salamat talaga sa buong suporta nyo mga kailog. Pagpasensyahan nyo na kung hindi buo yung video natin dahil sa error problem ng ating SD card.